Ito guys, mga ano tayo guys, manguol tayo ito. Ano? Alright. Ano?
Sarap pampulutan.
Pulots na naman to, pulots. Libre lang oh. Kahit ano na lang, mga exotic foods naman tayo, hindi nang puro dagat, exotic. Lalaki oh. Golden kuol.
Libre lang, libre.
Golden kuol to boy, no?
Oh,
Puno yan. Puno.
Ito niluto ko nga, nakulo na.
Yan oh.
Aray ko.
Kuol. Dami pa oh. Haba pang ano natin ah. Dating palayan ng lolo ko. Wala na. Kuulan na lang. Mga kuol boys. <laughs> The Vietnam, ano, the Thailander. <laughs> Mga Thailander to, mga Thailander. Makain ng mga exotic foods. Yan. Yan guys, oh, labo na, oh. Nalabo na namin. Susungkitin na natin yan. Alright, oh. Ang dami, men. Yan guys, oh, labo na, oh. Nalabo na namin. Susungkitin na natin yan. Mga kuol boys. <laughs> The Vietnam, ano, the Thailander. <laughs> Mga Thailander to, mga Thailander. Makain ng mga exotic foods. Yan. Ito guys, mga ano tayo guys, manguol tayo ito. Ano? Alright. Ano?
Sarap pampulutan.
Pulots na naman to, pulots.
Libre lang, oh. Kahit ano na lang, mga exotic food naman tayo, hindi na puro dagat, exotic. Lalaki, oh. Golden kuhol.
Libre lang, libre.
Golden kuhol to, boy, no? Puno yan. Puno.
Ito niluto ko nga, dakulo na.
Yan, oh. Kuhol. Dami pa, oh. Haba pang ano natin, ah. Dating palayan ng lolo ko. Wala na. Kuulan na lang. At guys, ayan na, guys. Makalayo na, kumukulo-kulo na. Woo! Ayan na. Ito na yung kuhol natin, kuhol. Woo, usok. Wala kuryente, brownout. Alright. Ito na, guys. Finished product. Ayan na. <laughs> Si Jin Pomelos.
Masan ka pa, Jin? Subli mo na ito kay Lee. Tapos duman mo na sa baba. Bala kaya.
Alright.
Ikaw, wag na. Palit kita. Ano sa'yo, may May bugan?
Ano sa ko?
Baka baba to niya lang to niyo.